Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
15,000 mga pulis ang ipinakalat na ng Philippine National Police o PNP para sa Nazareno 2024 bukas, January 9, Martes, sa Maynila. Magkakasama ang National Capital Region Police Office o NCRPO na pinamumunuan ni Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr., Manila Police District o MPD Director Police Colonel Arnold Thomas Ibay at Manila Mayor Maria Sheila Honey Lacuna, NCRPO Reverend Father Rufino Sescon Jr., Rector, Parish Priest, Quiapo Church, iba pang senior officers ng PNP at government agencies. Para sa ligtas, maayos at mapayapang pista ng Itim na Nazareno ngayong 2024, narito ang ilang mga tagubilin. Magpapatupad ng no-fly zone, drone zone at no-sale zone ang PNP sa nasasakupan ng Quirino Grandstand at Quiapo Church para sa pista ng Itim na Nazareno simula January 7 hanggang January 10, 2024. May gun ban na nagsimula ngayong January 8, 2024, 7 a.m. hanggang January 10, 7 a.m. Gayun rin ang liquor ban sa loob ng 500-meter radius ng Quirino Grandstand at Quiapo Church na nagsimula na rin kaninang alas 7 ng umaga at tatagal hanggang January 10, 7 a.m. Kumpiskado ng Philippine National Police o PNP Bicol ang pinaniniwalaang shabu na nagkakahalaga ng 8,228,000 pesos ng shabu sa buy-bust operation sa C5, Barangay Mabolo, Naga City kahapon January 7, Linggo. Sa pinagsanib na puwersa ng mga operatiba mula sa RPDEU 5 Team Albay, Naga at Camarines Sur kasama ang PS5, Naga CPO at PDEA ROV, dakong 9:36 ng umaga, dinakip sa naturang operasyon ang tatlong suspek na kinilalang sina Jamel Daligdig Y. Delfin, isang high-value individual, Sobranel Paicana E. Nanak at Giancarlo Paicana E. Onrubia, pawang mga street-level individual. Nasamsam mula sa kanila ang 12 pakete ng shabu na mayroong timbang na 1,210 grams. Ang mga suspek ay nasa kustodiya na ng Police Station 5 sa Naga City at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Huli ang limang miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG sa magkakahiwalay na operasyon ng Police Regional Office o PRO5 sa Masbate nitong nagdaang January 6, Sabado. Kinilala ang mga inaresto na sina Elorde Brabante, Jerry Lomuntod, Maria Veronica Baconawa at Romeo Bauso na nahaharap sa kasong multiple attempted murders. Ayon pa sa investigasyon ng pulisya, bahagi sila umano ng New People's Army o NPA sa ilalim ni Eliseo Cabarles Command alias Kakiko, Team Leader, Squad 2, Platoon 2, Larangan 1, Komite ng Probinsya 4. Samantala, huli ang isang pinaniniwalaang miyembro rin ng Communist Terrorist Group na kinilalang si Jolito Jara sa Uson, Masbate. Siya ay CTG regular member sa ilalim ng command ni Loding Tolingin alias Daddy na nag-ooperate sa 2nd District ng Masbate at pinaghahanap dahil sa mga kasong frustrated murder, 8 counts of attempted murder at violation ng RA 11479 o mas kilalang Anti-Terrorism Act of 2020. Sa iba pang balita, kumpiskado naman ng 1003rd Infantry Raptor Brigade ang tatlong matataas na kalibreng armas at sari-saring war materials sa engkwentro sa Sitio Mahayahay, Barangay Kawayan, Quezon, Bukidnon, Biyernes ng hapon, January 5. Tatlong M16 rifles, dalawang magazines na may ammunition, walong backpacks, medical paraphernalia, food supplies, mga damit, war materials at subversibong mga dokumento mula sa Communist Terrorist Group, Sub-Regional Centro de Gravidad Peddler, North Central Mindanao Regional Committee. Nakuha ang mga nabanggit ng mga sundalo sa pangunguna ni Brigadier General Marion Angcao matapos ang military operations. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.